Si Magalong naman, naghamon kay Tambaluslos. Pasok!
Ngayon, gusto nila akong tawagin. Eh, tawagin na lang nila ako. Huwag na sila magdadaldal pa. Tawagin na lang nila ako dyan sa Kongreso. At doon na lang kami mag-usap at magkita.
Ayun. <laughs> Ang liwanag niya na. Oh, alam naman natin, okay? Yang galaw ng mga quadcom, tricom, oh, threesome, kung <laughs> ano-ano mga pinagtatatawag nila diyan sa lahat po yan, grupo ni Tambaluslos. Kita mo, lahat na lang ng mga komkom diyan sa Kamara, sinilip nila. Pero yung pagkakamali ni Tamba, hindi nila kayang silipin. Kaya nga yan ang bali-balita dyan. Kitang-kita mo na ang kulay, kitang-kita mo na kung sino yung mga tuta dyan ni Tamba. Oh, kaya ito sinasabi ni Magalong, ha? Yan, napaka-importante nito dahil iyan ay hamon kay Tambaluslos. Yan naman ay kitang-kita natin, di ba? Lahat ng galawan dyan, hindi po pwedeng walang approval ni Tambaluslos. Kaya itong hamon ni Magalong, patawag nyo na lang ako, wag na kayong puro daldal. Yaan po ay directed kay Tamba. Ang tanong, bakit takot, duwag si Tambaluslos kay Magalong?
Ngayon, gusto nila akong tawagin. Eh, tawagin na lang nila ako. Huwag na sila magdadaldal pa.
Yun.
Tawagin na lang nila ako dyan sa Kongreso. At doon na lang kami mag-usap at magkita. Hinihintay ko nga yung kanilang notice at yung kanilang summon.
Iginiit ni Magalong na dapat siyang ituring na resource person, hindi akusado sa anumang pagdinig sa Kongreso. Mayroon siyang malawak na alam sa sistema ng mga pagdinig at gusto niya na diretsuhang usapan.
Tawagin na lang nila ako. But they have to allow me to do my present. Kasi resource person naman ako doon.
Yan. Diyan kung bakit takot tawagin itong si Magalong nila Tamba. Itong grupo ng mga tuta ni Tamba, takot. Hindi nila matatawag to. Bakit? Resource person eh. Diyan pa lang, inuuna na ni Magalong, marami akong ipapakitang ebidensya. At ayaw nilang masilip sila. Ano naman kayang ipatawag niya mga quadcom na yan, mga vloggers lang. Di ba? Pero pag pagsasalitain mo na sila, duwag yan. Takot yan. Sip-sip kay Tambaluslos yan eh. Ang gusto lang ng mga congressman na yan, yung mga quadcom na yan. Oh, eh dahil sila lang ang magsasalita. Yung resource person, ginagawang parang convicted agad. Hindi bilang A resource person o makakapagbigay ng ebidensya para in aid. Yan ang ano niyan eh. Yan naman ang talaga para imbestigahan in aid of legislation. Diyan po sila takot. Takot sila sa kaya magsalita na maraming ibibigay na ebidensya. Kaya hamon natin kay Tambaluslos, ipatawag niyo si Magalong nang matapos na po ito.
Hindi naman ako accused doon. Huwag nila akong tratuhin na accused ako doon. They have to treat me as a resource person. Besides, ilang beses naman na ako humarap dyan sa congressional hearing na yan. Alam ko na yung sistema nila dyan. Alam ko na rin yung pagka-grandstanding nila dyan. Basta importante lang, diretsuhan lang usapan dyan.
Hanggang dyan lang naman yung ano eh, yung kongreso na yung grandstanding. Sa katunayan, bubuo na naman daw sila ng Quadcom. Meron na naman silang bubuong grupo. Meron pang tinatawag na ito yung mga baguhan, ito mga batang bagong pasok. O, meron naman binubuo. Tingnan mo. Gusto nyo, pustahan tayo. Ang iimbestigahan na naman dyan, Duterte. Alam nyo kung bakit? Ito alam naman ng lahat eh. Unless you are in denial. Si Tambaluslos may pangarap. Si Risa Hontiveros may pangarap. Ang problema nila, duwag sila kay VP Sara. Kaya lahat ng gagawin nila patungo sa Duterte, patungo kay VP Sara. Bakit? Sabi nga ni VP Sara, etong si Tambaluslos, maliwanag naman yan. Ayaw niya ng kalaban. May kalaban ba siya nung naging congressman siya? Oh. Yan ang style niyan. Hindi niyan kaya ng one-on-one. Si Tambaluslos parang si Torre. Ang gusto niyang kasama kalaban sa boxing, hindi. Walang kalaban. Maghahamon ng boxing, alam niyang nasa Singapore. Parehas duwag yan. Si Tambaluslos at si Torre, parehas duwag. Ayaw niya ng kalaban. Ayaw niya ng patas na laban. Oh, di ba? <laughs> Kaya gusto niyan eliminate. Tandaan niyo itong sinasabi ko, yung bubuuin nila dyan, na kom-kom na yan, kung ano mang pangalan niyan, isa lang. Isa lang ang pakay niyan. Siraan si Sara. Eh ngayon, sila ang lumalabas ang baho. Sabi nga ni BBM, mahiya naman kayo. Alam mo yung flood control project? Ang baho niyan. Kaya nagbaha-baha dahil sa kalat. At bukod sa kalat, mabaho yan. Bakit? May umaalingasaw. Kurakot galing sa kamara. Yan po ang sinasabi. Even yung ayu-ayuda na yan, 777, bakit hindi rin nila kayang patawag si Tiangco? Sinabi ni Tiangco, oy, yung impeachment, yung pirma nyo may bayad yan. Sinabihan sila ni Tiangco, bakit hindi nila mapatawag? Bakit hindi nila maimbestigahan?
Kasi nga, duwag. Duwag sila doon sa kayang lumaban. So may mga ipapakita. Kaya nga, kung matapang talaga kayo, Quadcom, Tricom, lahat ng com, lahat, lahat ng tuta ni Tambaluslos, kung matapang kayo, patawag nyo si Tiangco tsaka si Magalong, tapos na po usapan dyan. Pero kung hindi nyo kayang patawag yung mga yan, may itinatago kayo. At alam yan ng taong bayan.
Ibinunyag din ni Magalong ang umano'y overpricing sa mga proyekto tulad na lamang ng rock knitting panel na aniya ay nagkakahalaga ng 25,000 per square meter, gayong ang totoo ay nasa 4,300 lamang.
Oh, grabe, no? Yung tubo, 25,300 sinisingil, eh, yung presyo lang doon nasa 4,300. Parang ganun lang, basta nasa 4,000 lang. Laki, no? Ilang ulit yun? 6 na ulit na beses. Ganyan po kakurakot. Ito, wag na tayo maglokohan. Sa kahit na anong gobyerno, sa buong mundo to, this is applicable. Hindi ko man nilalahat, pero karamihan, meron namang kurakot eh. Huwag tayo magpaka-virgin. Alam natin yung totoo dyan. Diba? Alam nyo yan. Alam natin lahat. Hindi po pwedeng mas marami pang matino dyan. Talagang meron at merong kurakot. Okay? Karamihan po, hindi man lahat karamihan. Kaya lang itong gobyerno natin ngayon, garapal. Sobra. Wala nang nagagawang trabaho, kurakot pa, nanggigipit pa ng kalaban. Yung mahal ng taong bayan, ginigipit. Yung gusto ng taong bayan, ginigipit. Dahil sa pangarap nila, hindi na nila kaya eh. Alam mo yung parang nanliligaw, di ba? Maraming nanliligaw. Ang gusto ng babae, yung isa. Anong ginagawa <laughs> nung tipo nung babae, ano ginagawa doon? Ginugulpi. Pinagkakaisahan. Bakit? Siya ang talagang mahal eh. Same thing dito. Ang totoong mahal ng taong bayan, ang Duterte. Si VP Sara kaya pinagtutulungan. Isa pa yan si Risa. Nagkuntsa-kuntsaba na nga yan eh. Nagsimula lang yung hearing, pumasok yun si Risa. At eto, may tanim witness. Yan po ay iimbestigahan di umano ang dinig natin ni Robin Padilla. So, saludo sa iyo Robin Padilla kung ito ay matutuloy. Dahil minsan, daig pa ng talagang matapang ang masipag. Daig pa ng matapang ang matalino. Daig pa ng matapang ang puro dakdak. Kung matutupad talaga ni Robin Padilla na imbestigahan to si Risa, hay, For Vice President. Oy, tandaan niyo yung sinasabi ko sa inyo. Ha? Tandaan niyo yung sinasabi ko. <laughs> Baka sabihin niyo, tsamba na naman ako, ha? Oo, ha? Oh, sabihin niyo. Ha? VP Sara, Robin, ay nako.
Hindi lang ito, kundi marami pang infra projects gaya ng flood control at sheet piles ang hinihinalang may daya sa presyo. Sa gitna ng kagustuhang mabigyan ng linaw ang mga kaso, handa ring pamunuan ni Mayor Magalong ang isang malawakang investigasyon.
The contract alone at yung detailed unit price analysis, diyan mo na kaagad makikita. Ebidensya na yan. Pero wala. Ayaw nilang tignan. At mag-conduct ka ng market survey. On the basis of that, makikita mo na kaagad. Prima facie, you can easily get it. Basta importante sa kanya, sila meron eh. Ako, gawin nila akong investigating unit. Ako magli-lead ng investigation na yan. I'm willing to volunteer to be the head of the investigating body.
Ito si Magalong, magaling din ito, no? Pag ito talaga din, tama siya, tama. Pag yan ang nag-iimbestiga, mapapansin nyo si Bongbong salita ng salita. Wala namang nagagawa. Di ba? Oh. Puro salita. Sino naman ang idinidiin? Duterte. Meron bang idinidiin si Tambaluslos? Meron bang dinidiin si Bongbong Marcos kung hindi Duterte? Pambihira, oh. Eh sila nga sagad-sagad ng kurakot. Pati nga yung nawawalang sabungero, dediretso kay PRRD eh. Ah. Basta. Kasalanan na naman ng Duterte.
Diyan sa flood control project. Basta iatas nila sa akin.
Ang daming, ang balita ko po ha, mga kababayan, daming yumaman dyan sa flood control. Kasi hindi naman na tayo kailangan magpakatali-talino eh. Lagi nating titingnan, there are missing links. May bilyong project, may bilyong pondo, ginastusan ng bilyon, pero baha pa rin. Huwag na tayong maglokohan. Yan ay ginagawa niyong tanga mga Pilipino. At yan ang balita natin, ang daming kumita dyan. Ang tanong, Tambaluslos, totoo ba? Bakit tayo nagkabaha-baha, Tambaluslos? Totoo ba na maraming kumita dyan sa hanay ninyo? Tayo nagtatanong lang. Ngayon, kung walang kumita, bakit nagkaganyan-ganyan? Ang balita ko eh, nasa hanay nyo ang problema dyan. Hindi ko alam kung nagkakaturuan na lang kayo. Pero datingan sindikato eh. Tingnan nyo po. Pinagmalaki ng presidente. Tapos baha. Ako, sa tingin ko lang, hindi rin natin pwedeng tawaran ng presidente rito na wala siyang pagkakamali.
Damay-damay kayo lahat dyan. No? Directly or indirectly, may kasalanan man o walang kasalanan ng si BBM, kasalanan pa rin niya. Because ikaw nagmalaki. So dapat you make sure na alam mo na nga billion-billion ang flood control projects, dapat yan, being the president, be a leader. Eh pare-parehas kayong walang ginawa eh. Sino nagsasuffer? Taong bayan. May baha pa rin.
Yung PNP at yung mga ibang investigative agency like NBI.
Ella, upang mawakasan ang pagdududa at pagsisisihan, handa rin si Magalong na pamunuan ang investigasyon kung bibigyan siya ng otoridad na gawin ito. Yan muna ang
Alam mo, malabo yan. Hindi siya bibigyan ng karapatan mag-imbestiga. Ako sa tingin ko, marami sa mga tropa ni Tambaluslos sasabit talaga dyan. Eh, alam nila, hindi nila kayang kontrolin si Magalong, so hindi nila papayagan yan.